Gabi po sa inyo lahat. Ta, gusto ko lamang po kayong i-update sa mga nangyayari dito sa loob, mga kapatid. Ah, nakakaano po kasi hindi na po nila pinapapasok yung mga pagkain, mga supply. Okay lang naman, okay lang naman na kami. Hindi kami makakain, pero may mga bata po kasi. May mga bata po, may mga matatanda po dito na may mga sakit na. Marami pong gustong tumulong. Marami pong gustong mag-donate, magbigay ng suporta sa lahat na nandito. Pero para na po hostage ang ginagawa nila sa amin dito. Yung mga bata po, hundreds po yung mga bata dito. Kawawa naman po. Ano, bakit hindi niyo isuko si Pastor? Bakit tinatago ninyo? Ngayon alam niyo na kung bakit. Kung bakit hindi, na, hindi nagpapakita si Pastor. Kasi walang word of honor ang gobyernong ito. Wala po talagang, wala po talaga silang law na sinusunod. Nakikita niyo po sa lahat ng videos ngayon, update na up, updated po kayo sa nangyayari dito sa Kingdom. Lahat, wala na kaming control dito. Sa scanner namin, ayaw nilang ipapa, ipa-scan yung mga pinagpapasok nilang hindi namin alam kung anong pinagpapasok nila dito. Tapos doon sa basement, hindi kami pwedeng pumasok. Sila lang ang pwedeng gumalaw doon. Malay ba namin kung ano yung pinagpa-plant nila doon? It's not, it's not what we are, what we are hoping, mga kapatid. We want peace over here. Sabi nila magiging maayos ang pag-search nila. Pero ano nangyayari? You are already evading our place. Our property. This is ours. Hindi ito sa inyo. Hindi ito sa mga P N P. Hindi ito sa iyo, Torre. At sa kung sino pa man nag-uutos sa inyo dyan. Yung mga bata dito, anong kakainin ng mga bata? Wala kayong pakialam. Marami ng buhay yung nawala. Tapos magtataka kayo, ba't hindi nagpapakita si Pastor? Mas magandang hindi nyo talaga makita. Pastor, wag na wag po kayong magpapakita sa kanila kasi mga demonyo po sila. Kung kaya nilang pumatay nang wala lang sa kanila, kayang-kaya nilang gawin kahit kanino. Pastor, wag ka mag-alala because we will defend the kingdom properties. We will be here, hindi kami aalis dito kahit gusto nila kami lahat palabasin. We will not bow down in your injustice system, on your oppression, on your suppression and coercion.
May ama na nakakakita sa inyo. Kung hindi namin makukuha dito sa, sa lupa ang hustisya sa langit, merong langit. At hindi kami, mama, hindi kami takot mamatay. Actually, dito kami nagbabantay mismo sa kung saan gusto nyong i-implant yung bomba ng sinasabi ninyo. At gusto nyong pasabugin dito. Para lang kunuhay sa mga heartbeat na narinig ninyo, mga walang kakwenta-kwenta. Ang bubuti namin sa inyo dito, pinapakain namin kayo, mga kapulisan. Tapos ngayon, yung supply ng mga pagkain na para sa mga workers, sa mga batang nandito, pipigilan ninyo. Ano, anong balak niyo? Papatayin niyo kami dito? Papatayin niyo yung mga batang umaasa? Masakit tignan eh. Masakit siya tignan talaga. Heartbreaking in our part. Walang kaabog-abog. Gusto niyong i-invade ang property? Wala kayong contribution dito. Pastor, maraming salamat po, Pastor. Kasi in spite of all, ang, ang message of love gi-implant sa amin ni Pastor. Kasi kung hindi pa, matagal nang dumalak ang dugo dito. But we are always thinking of love, even your enemies. Do good to them that hate you. Yan ang inimplant sa amin ni Pastor. Wherever you are right now, Pastor, don't surrender on this kind of evil forces that are abusing their authority. I, we know that millions of angels are backing us up here in the kingdom, and we will never our, waver our faith. We will stand by the Son's side forever. Not just us, but the whole supporters of the Kingdom Nation. Maraming salamat po sa pagsuporta. It's just a short clip. Hindi ko lang talaga makaya na hindi magsalita. I just want to voice out, mga kapatid. Mga kababayan, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. Pasensya na po kung hindi po makapasok yung mga sinusuporta nyo, pagkain, tubig, at kung ano-ano pang medical na gusto niyong ihatid dito, pinipigilan po ng mga demonyong ito. But that we are always in the winning side. May milagro, may, may, may mercy ang Ama sa ating lahat. And we are hoping for the mercy that the Father, that the Father will intervene in this very moment sa aming spiritual battle, mga kapatid. We know that the Father is always there.
Salamat.